Alright mga tol, bumili nga pala tayo sa online. Ang binili pala natin el handle grab na nakalagay sa bangdan tangke para kasi pagka nakaangkas si misis sa atin eh hindi siya masyadong mahirapan at may mahahawakan siya. Napaka-aggressive kasi ng position ng ating motor, so kailangan natin bumili ng ganito. So ayan na nga, hindi pala alam ni misis yan, kaya nung dumating yan eh galit na galit siya sa akin. Pero syempre wala naman siya magawa dahil alam niya yan lang ang bisyo natin. Ang laman pala nito guys, ito ang itsura niya. Yan, napakasimple lang naman ang itsura niya guys. Ang purpose lang naman nito ay may mahawakan si misis habang nagra-rides kami. Nahihirapan kasi siyang umangkas kaya hindi siya masyadong humahawak sa akin. Ayaw niya kasing yumuko ng yumuko dahil nakakangawit nga sa bewang. So, ito ang naisip kong paraan para pwede siyang yumuko at may mahahawakan siya at may ma- parang masasandalan siya. So, ang kasama nga pala nito guys ay parang tornilyo or Allen's na tornilyo ang tawag dyan. So, limang piraso yan, kaya tignan natin kung magkakasya to doon sa ating uh, tangke. Hindi ko pa alam kung magkakasya talaga to. So, tinignan natin at hiniram pala, nga pala natin kay Bayaw yung mga tools niya. So, maraming tools si Bayaw dahil isa siyang mekaniko. So, eto sinubukan na natin at eto mukhang kasya naman kasi kasing bilog niya. But the problem is wala siyang hole. Kaya ang problema natin dito ay hindi natin maikakabit. Kaya bad trip na bad trip ako nito. Sayang lang yung pinambili natin. So, subukan natin i-refund guys.
May lakad nga pala tayo mga tol ulit.
Let's go.
Order ako sa anong handlebar na para dun sa ano rear passenger natin na ikakabit para sa tangke.
What?
Ang problema is hindi hindi nababagay.
Uh-oh.
Uy, M T oh nine yun ah.
Wow.
Hindi bagay dun sa ano. Hindi bagay dun sa ano natin.
What?
Bagay naman, maganda. Ang problema pala ano, hindi siya fit para sa Z X six R.
Oh my god.
So I contacted the ano, the seller na ibabalik natin.
Stop.
So inaccept naman nila yung ano, ah,
Mm-hmm.
return natin and refund. Kasi bayad na to eh. So anong nangyari, ayun, kinausap natin yung mismong, uh, ang nakausap pa ata natin is yung ano, yung may-ari.
What's this?
So sabi niya ibalik na lang daw natin through J N T. Free naman. So baka iba na lang yung bilhin natin. Mali, napamali tayo ng order eh. Pero bago naman natin kasi in-order yon, kinonfirm natin sa kanila. Ang sabi nila, fit naman daw dun sa unit ko. Pero pagdating dito sa Pilipinas, hindi fit. Kaya sabi ko, ibabalik ko na lang, di ba? Kaysa masayang yung binayad natin, magkano rin yun, no?
Let's go.
So, ayun. Pupunta tayo ngayon sa J N T. Ako na mismo ang maghahatid. Kasi hanggang twenty-seven lang. Ah, guys, nalobat yung GoPro natin. Papunta nga pala tayo ngayon sa J N T.
Oh.
Kasi nagkaroon ng problema doon sa in-order natin na handlebar grip passenger para sa rear passenger natin, sa O B R natin.
What? What?
So, in-order natin yan sa Shopee. Ang naging problema is hindi fit sa unit natin. So, kailangan natin i-return, no, para hindi naman masayang.
Uh-oh.
Para ma yung marirefund natin, eh, pambibili na lang natin talaga dun sa, para sa ibang item na lang, no, ng ating big bike. Medyo nakaka-bad trip kasi syempre bibigyan mo ng time, di ba?
Yes?
Pero okay lang. At least pumayag naman sila ng return. Yun naman ang importante doon. Kaya lang talaga, eto, naabala tayo. So eto, malapit na tayo sa J N T, no? Para may balik na natin to. Order na lang tayo ulit ng iba. Wala, ang malas eh. Ang malas pa, yung GoPro natin, lahat ng nadala kong battery, puro lobat pala. So baka maputol bigla tong vlog natin mga boss ha. Wala, malas.
Yes?
Ang dami kong battery ng GoPro. Ang mga nadala ko pa yung ano, hindi pa, hindi pa ano, na-charge. Nakalimutan ko naman kasi mag-charge. Akala ko naka-charge lahat ng ano ko. Sobrang busy. Puro akala.
What?
Ayan tuloy oh. So actually nandito na tayo. Alam ko dito yung J N T. Yun. Dito, dito, dito. Andito na tayo. So ito, mababalik na natin. Paano guys? Hanggang dito na lang muna siguro, no? Lobat yung GoPro natin eh. Ito yan. Return tayo.